Kasalanan rin ba ng anak ang pagkakamali ng magulang?
Sino bang kailangan natin patawarin?
Yung dumukot sa tatay ko ng martial law.
Kung naghahanap ka ng movie na sumasalamin sa atin bilang Pilipino, ito ang tamang movie na para sa'yo. Ito ang Cinemalaya entry Habang Nilalamon ng Hydra ang Kasaysayan, a film by Dustin Salentino. Ang mahuhusay na aktres at aktor sa palabas na ito, Jojit Lorenzo, Zanjoe Marudo, Mylene Dizon, and the one and only Dolly De Leon.
Just because we did not see it, it doesn't mean it never happened.
Well, for me, mga mi, hindi kayo magsisisi na panoorin ito dahil ito na yata ang pinakamatapang na pelikula ngayong taon, especially sa Cinemalaya twenty twenty-five, kung saan matapang nilang nilalarawan ang problema ng bansa noon at ngayon. Kung tatalikuran mo ba ang nakaraan dahil sa mga maling nababasa o naririnig mo ngayon, yung mga taong diktador na hindi ka pinapatulog na mahimbing dahil sa masamang karanasan mo ng kabataan, mga baluktot na paniniwala dahil sa mga masasamang nakapaligid sa iyo. Naging mabuti siyang padre de pamilya pero sa ating kapwa Pilipino, hindi siya naging mabuti. Pero bilang anak, kaya mo bang depensahan ang iyong ama? O magtatakip mata ka para sa katotohanan at para sa sariling nais?
Hindi na nila mahanap ang sarili nilang kasaysayan.
Kaya nagustuhan ko talaga itong palabas na ito, mga mi, dahil sa mga gagaling na aktor at aktres, napakahusay na storyline, musical scoring, and many more. Kaya ito talaga ang tamang pelikula, especially sa napapanahon ngayon. Kaya lagi natin tandaan na hindi natin mababago ang nakaraan pero kaya nating baguhin ang ating kinabukasan.
Masyado kasing malilimutin tayo mga Pilipino eh.